Good morning! Flex ko lang sa inyo guys ang itsura ng ating tindahan after na one week tayong nagpahinga dahil nagkasakit tayo. Ito na yung itsura ng aking tindahan ngayon, mga kasari. Parang dinaanan ng bagyo. Tingnan ninyo, wala nang halos stocks na naka-display dahil hindi tayo nakapamili. At yung huling pamili ko ay noong last week na Monday. Yun pa hanggang ngayon. May paunti-unti din naman nagde-deliver pero yung iba hindi ko rin naharap kasi nga nahiga talaga tayo ng ilang araw dahil sa ating karamdaman na tinamaan tayo ng lagnat, ubo, hika, sakit ng katawan. So, hindi talaga kayanin. Kaya yan yung hitsura ng ating tindahan ngayon, mga kasari. At yan ay share ko lang naman sa inyo na kailangan talaga pag-ingatan natin ang ating katawan kasi mahirap magkasakit at yung ating tindahan ay mapabayaan. Okay lang kung wala tayong sari-sari store. Pero dahil mayroon tayong sari-sari store na kailangan asikasuhin araw-araw, so kailangan pala mag-ingat. Kasi ako, naramdaman ko na talaga na parang magkakasakit ako pa. Pero pinilit ko pa rin yung sarili ko na mamili. So pag uwi ko ng bahay, hindi ko na talaga kaya yung naramdaman ko dahil napakataas ng lagnat ko at saka inubo na ako, hinika, lahat na. So ngayon, naisip ko na pag pagod pala or may nararamdaman, kailangan talaga ipahinga ang katawan dahil mahirap magkasakit. Inaasikaso din naman ng mister ko yung tindahan pero syempre hindi kagaya sa akin na ako talaga yung nakakaalam ng mga gagawin dito kasi siya may sarili din naman siyang trabaho. Tapos yung anak ko naman ay may pasok. So wala talagang nag-aasikaso ng aming tindahan. So nag-close ako ng ilang araw din para naman kahit paano ay makapahinga at wala talagang nagbabantay. So ito ang hitsura ng aking tindahan ngayon, mga kasari. Maraming kulang pero tomorrow, Friday, mayroon akong delivery. At ngayon hindi ko alam kung may darating akong ahente ngayon kasi minsan twice a month lang yan dumadating ang Jack and Jill dito sa amin. So ito lang, mga kasari, ang share ko sa inyo at pagpasensyahan nyo na ang aking boses at medyo malat pa tayo dahil buti nga ngayon nagkaroon na ako ng boses. Nung mga nakaraan wala talaga akong boses dahil sa ubo at hika. Sobrang hirap ng napagdaanan ko na trangkaso lang daw yun pero parang iba ang trangkaso, iba ang tama ng trangkaso ngayon kasi hindi ako makatayo ng mga 2 days yata yun na hindi ako makatayo. Ay hindi kaya ng katawan ko yung sakit ng mga buto.
Ayan yung ating chichirya. Wala na talaga naka-display halos. Ang daming kulang. At yan pa yung mga chichirya na pinamili ko nung bago ako nagkasakit. Nandyan pa rin, hindi pa na-display. So, yun lang mga kasari ang share ko sa inyo na dapat pag-ingatan talaga natin ang ating katawan para hindi tayo magkasakit. Pag may time, magpahinga din. At maraming salamat sa patuloy na nanonood ng aking mga videos, aking mga subscribers. Thank you so much sa inyo. At hanggang dito na lang ang aking share sa inyo ngayong umaga ng Huwebes. Thank you so much. Bye-bye mga kasari.